Hello mga ka-business. So ito mga ka-business, so gagawa tayo ng breading mix sa ating fried chicken. So bali dito mga ka-business, hindi ko na in-explain, hindi ko na dinidetails yung ating paggawa ng breading mix kasi kung nakikita nyo yung ating mga dating video, mga una nating video, so pareho lang ang ating paggawa dito sa ating breading mix. So bali mayroon lang akong i-share sa inyo mga ka-business nung bago pa lang ako nagsimula dito sa aking business na fried chicken. So dito mga business, nung nagsimula pa lang ako dito sa aking fried chicken, so marami talagang nagsasabi sa akin na hindi ito magtatagal tong business ko, <laughs> itong ginagawa ko. Kahit mismo yung ano ko, mga kaibigan ko at ang masaklap pa, yung lola ko nagsasabi na hindi daw to magtatagal tong business ko. So ayun mga ka-business, wala lang ako, hindi ko hindi ko na hindi ko lang pinakinggan ng yung mga sinasabi nila. So nagpatuloy lang ako sa ano ko, sa ginagawa ko mga ka-business, sa gusto kong gawin na ito, na magtitinda ko ng fried chicken. So ito mga ka-business, tuloy-tuloy lang ako at ngayon mga nakailang taon na ako dito sa aking pagtitinda ng fried chicken. So <laughs> yan po mga ka-business. So dapat lang talaga mga ka-business, tuloy-tuloy lang tayo sa ating ginagawa. So huwag tayong magpa-epekto sa mga sinasabi ng ibang tao. So kasi ano naman mga ka-business, yung mga tao na dyan sa paligid natin, hindi naman talaga sila ang ano, ang ating kalaban sa buhay, sa ating pag, pag ano sa buhay, sa pagharap sa buhay natin, sa kahirapan sa buhay natin. Hindi naman talaga sila ang ano natin, ang kalaban dito. So ang kalaban natin is yung ating sarili mismo. So yun po mga ka-business. Kasi kung ano yung mangyayari sa buhay mo, wala kang ibang sisisihin kundi ang sarili mo mga ka-business. At kung mayroon mang mga taong galit sa'yo, so okay lang yan mga ka-business, kasi lagi nating tatandaan na sa buhay natin, kung walang mga taong galit sa atin, walang mga disappointing, walang mga pananakit. So, ibig sabihin lang yan mga ka-business, wala po tayong ginagawang mabuti sa buhay natin. So, natural lang po talaga ang mga ganyang bagay sa buhay natin mga ka-business kasi doon po tayo natututo kung paano tayo lumaban. Kasi kung wala yung mga taong naninira sa atin, yung mga taong chinichismis tayo, yung, yung mga taong pilit tayong hinihila pababa. So, hindi po tayo matututo mga ka-business kung paano tayo lumaban, kung paano tayo dumidepensa sa ating sarili. So, dahil sa kanila mga ka-business, natututo tayo mga ka-business. So, magpasalamat tayo sa kanila. Kasi hindi naman talaga sila ang kalaban natin dito, kundi ang sarili natin. Bagkus tinuturuan pa nga ta- nila tayo kung paano tayo mas magiging matibay pa sa buhay natin. Ang kadalasan kasi, yung iba sa atin mga ka-business is takot sila gawin yung gusto nila kasi doon sa mga taong nakapalibot sa kanila, kasi baka hindi sila magustuhan ng mga tao. So, ito po mga ka-business, lagi natin tandaan mga ka-business na yung mga ginagawa natin is hindi po para ma-impress yung mga taong nakapalibot sa'yo. Kasi kahit anong gawin mo mga ka-business, kahit gumawa ka ng mabuti or masama, yung mga taong nakapalibot sa'yo, yung mga taong nanonood sa'yo, mayroon at mayroon talaga silang masasabi sa'yo. So, hindi na lang natin sila papansinin, hindi na lang natin sila intindihin kung magugustuhan nila yung ginagawa mo or hindi. Basta, ang importante, yung ginagawa mo, yun ang gusto mong gawin. So, yun po ang ano dyan mga ka-business, importante dyan. So, yun lang po ang ano mga ka-business, yung tips ko for today. So, yun lang po ang i-share ko for today mga ka-business. So, thank you for watching and God bless sa ating lahat mga ka-business. Sana'y magtagumpay po tayong lahat sa ating maliit na negosyo at mapapalaki natin tong ating kunting business. <laughs> So, yun lang po mga business. Please follow and share my video. At sa ating YouTube channel, pa-subscribe na rin para kaganahan pa tayong gumawa ng marami pang video sa ating YouTube channel at sa ating Facebook profile. So, yun lang po. Thank you.